Hello guys, wala na pong cut-cut ito. Sasagutin po natin yung tanong na paano po tayo hindi mababastos? Pero ang totoong sagot po dyan, wala po talagang ganun kasi idealistic po yon. Hindi po ganun ang mundong ginagalawan natin from a perspective na talagang yung realidad ng mundo. Alam ko medyo malayo sa field ko itong usapin na ito, but magbibigay lang ako ng komento bilang isang nagta-travel din madalas at naka-experience na din ng pangbabastos, no? At siguro magbibigay na lang tayo ng mga words dito. Okay? Ganito po kasi yan, sa aking paniniwala po, no, para both gender po ito, apply natin gender equality dito, walang babae o lalaki. Lahat ng tao, syempre, totoo naman, kahit anong kasuotan nila or kahit sino ka pa man, matanda, bata, bakla, tomboy, kahit sino po, wala naman talagang deserve na mabastos sila in the first place. Syempre, no, pare-pareho tayong tao eh. Ngayon, dapat naman talaga walang mabastos, no? Pero, ano po ba ang nangyayari, no, sa totoong buhay? Siyempre, mapababae, mapalalaki, most ng nababastos eh babae po talaga, no? Pero siyempre, itong mga sinusulong naman po ng mga nagbablog na mga women empowerment or men empowerment, actually, when you take those words nila, hindi naman nila sinabing pag sinunod mo to, wala nang mabastos sa'yo, no? Siyempre, meron at meron pa rin. Yung sa akin lang siguro, sa akin lang po, yung mga sinasabi siguro ng mga rational na lalaki na nag-ano na mga eto, mga controversial topics, yung mga revealing na damit, pwede naman talaga basta iayon mo sa lugar, no? Ganun lang naman po yun eh. Okay? Kasi syempre, pinapababa natin yung chance, no? Sa mundong ginagalaw natin, tama naman nga na pagsabihan niya yung lalaki, utak ng lalaki, kahit maayos susuot ko. Yun na nga, kasi may mga, sorry for the term, may mga kupal nga talaga na gano'n, no? Na hindi mo na, kahit pagsabihan mo yan, ikaw na lang talaga mag-a-adjust eh. Ikaw na lang talaga iiwas sa gulo. Okay? So, I hope nagigets nyo po yung point ko. But, syempre, may free will tayo kahit anong bagay, no? Na okay lang naman, hindi naman tayo makakapak na ibang tao. Suotin mo kung, basta iayon mo lang, no? Wag naman yung, syempre, alam niyo na po yun, no? Mag-isip naman tayo po. Okay? So, ako, for example, ako, no? Ayan, lalaki din po ako na, actually, nabastos ako. Ito, kwento ko na lang din, no? Nabastos po ako dati, hindi ko na kwento to sa parents ko, no? Maayos naman yung damit ko, no? Actually, maayos talaga, hindi naman ako naka-t-shirt, no? Medyo naggi-gym, nagkakalisthenics ako sa bahay, so medyo yung katawan ko, no? Pero, I mean, okay yung suot ko, hindi naman siya kabastos-bastos. Eto po no offense po, marami akong kaibigan na bakla, no? Baklush, bading, mga LGBTQIA+.
Or kung ano ba man po, hindi natin sila binabastos dito, no? Sariling experience ko lang, kukwento ko. Kasi yung nambastos sa akin, eh bading. Eh bakla, ano po bang ginawa sa akin? Sa bus po yun. Nasa dulo kasi ako eh. No, nasa dulo din siya. Nasa dulo kami parehas pero magkadulo ng upuan, gets nyo? So, nandito ako sa left na dulo, nandito siya sa right na dulo. Ngayon, parang tinitignan niya ako ng malaswa talaga na alam niyo na yon, no? Sa mga lalaki dyan, babae dyan na babastos. Ngayon, maayos naman yung suot ko. So, ngayon, pagsasabihan ko ba siya? Meron bang tao magsasabi sa kanya? Di ko rin, di ba? Ikaw na lang yung iiwas eh. Anong ginawa ko? Lumipat na lang ako ng upuan, no? Actually, trinay niya pa akong i-touch, no? Yung palipat na ako ng upuan, di ba? So, ita-touch niya akong ganun. Muntik na nga eh. So, pero ang point ko lang dito, I mean, kasi kung ako, hindi ako rasyonal dahil lalaki ako. Actually, hindi naman ako takaw gulo. Pero kung ako, di ba, war freak ako, ano, sinapak ko na yon, di ba? Sarap sapakin ng mga gano'n. Kasi, di ba, bastos talaga eh, no? Ang katatandang bakla, bastos. So, kaya, I mean, maayos yung suot ko noon. So, di ba? Yun yung point dito na, siyempre, may mga kupal talaga na gano'n na kailangan nila, kaya nga tayo may batas din, kaya tayo may mga authorities din. So, pero I mean, nangyayari talaga siya eh. Hindi yung, minsan sa mundo, siyempre na hindi perpekto at na hindi patas, eh, ikaw na lang yung mismong gagawa ng paraan para makaiwas ka sa gulo, makaiwas ka sa trouble, at ipanalangin mo na sana wag na mangyari ulit sa iyo yun. Okay? Kaya I think okay lang naman pinapayo ng mga lalaki dito sa TikTok, sa ano, yung makakabuti sa'yo na, 'di ba, na tama naman yung tungkol sa kasuotan, sa mga galaw mo, sa mga ano mo, ibagay mo rin sa lugar, ibagay mo rin sa pupuntahan mo, ibagay mo rin sa mga environment, di ba, o mga makakasama mo. Okay? So, kaya yun lang po yun sa akin. Kaya, I mean, yung mga payo na yan, katulad nito, nagpapayo tayo ng <laughs> konti, no? Hindi naman ibig sabihin yan, ay pagka hindi ka na nag-revealing clothes or whatsoever, mapababae o lalaki ka or kahit sino, eh hindi ka na mababastos, no? Pinapababa lang natin yung chance. Okay? Kasi nga, ideal, syempre ideal po yun na ang lalaki dapat hindi yan bastos, dapat maginoo yan. Ideal lahat po yun eh. Sana nga lahat ganon, no? I mean, lahat naman tayo, kahit sinong tao, babae, lalaki, ang gusto natin, walang gumawa ng krimen. Ang gusto natin, walang bastos. Ang gusto natin, smooth lahat, maayos lahat. Pero, ano ba po ang reality na nangyayari sa mga public transportation, sa mga kung ano-ano pang mga places? May bastusan po talaga, may nangyayaring mga anomalya, may nangyayaring gano'n. Kaya kumbaga, Dahil ako madalas din ang paalalahanan ng mga kasama ko dito sa bahay, mga parents ko na mag-ingat ka lagi sa daan, ganito, ganyan. So, I mean, I take those preventive measures. Para nang sa gayon, syempre, makaiwas ako sa gulo, makaiwas ako sa mga ganong instances. Yun. So, kaya again, medyo lumayo na yung topic natin, pero syempre, sana naunawaan niyo yung point na to na kaya i-take natin yung mga words na yun na para sa ikakabuti natin. Okay? Kasi may mga ganun talaga eh. Mag-revealing ka man na damit o hindi, meron talaga mga kupal, no? Kaya, I mean, pinapababa na lang natin yung chance at i-try natin ipaubaya na lang sa authorities, no? Sa ating justice system kung meron mang ganyang, lalo na yung mga, ayoko nang banggitin yung word, no? Mga na R, no? So, kaya I think yun lang yung point ko dito. Kaya, I mean, kahit ako mismo, ayan, nagkwento ako, nag-open up ako, na kahit ako mismo, lalaki din, nagbabastos ako, nabastos din po ako, na catcall or natignan na malaswa, na gender equality, no? O yun nga eh, paano ako magrereklamo? Halimbawa, babae yung gumawa sa akin po nun. Hindi po bakla, no? So, eh, ayokong tignan ako ng ganun. So, pwede rin ba ako magreklamo ng sexual harassment or ng VAWC whatsoever? So, I mean, dapat patas lang, no? So, kaya yun lang, sana nakatulong itong video na to, no? Mag-isip lang po tayo na hindi po dito bias, rational lang po. Thank you.